Talagang mapawaw ka sa performance ng S B nineteen sa Round Festival sa Indonesia at in-upload na ito sa K B S World Channel ng YouTube.
Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Talagang masasabi nating perfect ang kanta, perfect ang performance, stage performance ng S B nineteen. Parang, uh, same version lang doon sa video nila sa YouTube at sa performance sa Round Festival sa Indonesia. Marami ang na-impress at uh, maraming reaction ang mga fans, hindi lang mga Pilipino kundi mga Indonesian. Andun mismo sa harap ng stage ng Round Festival habang nag-perform, sumasayaw, sing and dance ang S B nineteen. Talaga ang ganda, amazing, so perfect. Hindi ko po ma-upload ang video, makapiright po tayo, basta ang alam ko lang, so perfect, amazing, lahat masaya. Enjoy na enjoy ang mga fans ng S B nineteen sa Indonesia.